Kulang pa ba? Kulang pa ba ito?
Sana sinamahan mo na ng
Tuwang-tuwa ang madlang people sa latest episode ng It's Showtime. Ito ay matapos ang naging aktingan sa tawag ng tanghalan ni Vice Ganda, Vhong Navarro at Janice de Belen. Matatandaan na ibinalik na ng It's Showtime ang drama sa tanghalan. Kaya naman muling nabuhayan ng madlang people sa huling segment na ito ng It's Showtime. Samantala, ngayong araw nga ay merong special guest sina Vice Ganda at Vhong Navarro sa drama ng tanghalan. Ito nga ay ang pinag-uusapang aktres ngayon na si Janice de Belen. Dahil trending ang eksena ni Janice de Belen at Janine Gutierrez sa nakaraang episode ng Dirty Linen, ay iyon ang ginamit nilang tema sa drama sa tanghalan. Sa kabilang banda, sa paglabas pa lamang ng batikang aktres ay naghiyawan na ang madlang people. Dahil na rin sa hype na meron sa pagitan ni Vice Ganda at Janice de Belen. Matatandaan kasi nag-viral ang hindi pagpansin ni Vice Ganda kay Janice habang ito ay kukuha ng chicharon. Dahil naman sa viral scene na yon ng dalawa ay ginamit nilang props ang chicharon sa kanilang nakakatuwang aktingan. Hindi naman magkanda hiyawan sa pagtawa ang mga tao sa studio habang ginagawa ni na Vice Ganda, Vhong Navarro at Janice de Belen ang isang eksena ng Dirty Linen. Maging ang props na chicharon ay kinagiliwan ng netizens dahil sa sobrang dami nito. Gayunpaman, ay nilinaw din ni na Vice Ganda at Janice de Belen na walang away o issue sa pagitan nila at tanging biruan lamang ang kanilang ginagawang bangayan.
Marvin namin, wala po sa konsensya. Eto na po siya, isa sa mga pinagpala. Walang masamang tinapay.
Napakabait!
Wala. Walang mean bone. At higit sa lahat, ano? Hindi siya maramot. Ladies and gentlemen, magsitayo po